Pinipilit mo makatulog dahil pagod na pagod ka na. At sa pagbukas mo sa iyong mga mata, ay kitang-kita mo na ang iyong pamilya ay nakatitig na lamang sa iyo. Tila awang-awa. Uhaw na uhaw ka na rin at di mo mapigilan ang pagtulo ng laway. Sinusubukan mong uminom, ngunit di mo kaya sapagkat takot na takot ka sa tubig. Di mo mapigilan panginginig ng iyong buong katawan. Sumisigaw ka at humihingi ng tulong. Hirap ka na rin sa paghinga at takot na takot. Ngunit kahit ang mga doktor sa tabi mo ay tila wala na rin magagawa. Dahil sa ilang oras na lang, ikaw ay mamamatay na. Ito ang malupit na katotohanan ng rabies. Isang sakit ng nervous system na pumapatay sa higit na 50,000 mga tao sa buong mundo taon-taon. Sa atin sa Pilipinas, ang rabies ay patuloy na tinuturing bilang isang seryosong problemang pangkalusugan. Dahil hindi bababa sa 200 tao ang kinukuha nitong sakit bawat taon. Ang rabies ay maaaring kumapit kahit kanino. Sa'yo, sa iyong asawa, sa iyong mga kaibigan, at lalong-lalo na sa iyong kaawa-awang maliit na anak. Ayon sa mga datos, ay may ikatlong bahagi ng lahat ng namamatay dito ay matutunton sa mga batang di man lang umaabot ng 15 taong gulang. Nagsisimula ang sakit sa isang simpleng kagat ng isang hayop na nagtataglay ng virus nito. Kapag ito'y di naagapan, ito ay hahantong sa iyong tiyak na kamatayan. Ang virus na nagdudulot ng rabies ay maaaring pumasok sa iyong katawan sa pamamagitan ng galos mula sa mga kuko ng hayop na may sakit nito o kaya'y sa tilamsik ng laway nila na madidikit sa iyong mga mata, ilong at kasilanan. Ang sakit na ito ay naobserbahang may mga tatlong yugto. Ang unang yugto ay ang pagpasok ng virus sa katawan ng isang tao sa pagkagat o pagdila sa isang sariwang sugat mula sa hayop na nagtataglay ng sakit na ito. Ang karamihan sa mga nare-rabies ay ang mga asong di nababakunahan laban rito.
Sa ilang mga kaso ay naiuugnay rin ang sakit sa mga pusa at iba pang kapamilyang mammals. Sa sandaling nasa loob na ng katawan ang hugis balang virus na ito, ay kumakapit ito sa mga malulusog na nerve cells ng tao, napaparami at humahanap pa ng iba pang mga cells na sasakupin ng virus nito. Ang virus ay tahimik at malatraidor na gumagapang hanggang makaabot sa utak ng kanyang walang kamalay-malay na biktima. Sa mga 90% ng mga kasong nakitaan nito ay umaabot ang proseso ng mga 20 hanggang 90 araw. Mula sa utak, ang virus ay malaya na ngayong makapaglalakbay sa lahat ng bahagi ng katawan ng tao. Kaya't nakapanghihinayang nga na sa albularyo o sa supsop muna lumalapit ang ibang mga kababayan natin sa kanayunan kapag nakagat ng aso. Naniwala sila sa bawang at batong buhay na walang kahit anong bisa laban sa sakit. Ang dapat sana ay pumunta sila kaagad sa isang doktor o ospital habang di pa huli ang lahat. Sa pangalawang yugto, ang biktima ay makakaramdam na ng pagkibot, paghapdi o pamamanhid ng sugat maski ito'y magaling na o pagaling pa lamang. Sakit ng ulo at lagnat animoy trangkaso ang karaniwang dinaramdam. Ang biktima ay nakikitaan din ng depresyon at pagkabalisa. Ang lahat ng mga ito ay bahagi pa rin ng sakit. Sa mga kasong aktwal na nakunan ng video sa San Lazaro Hospital ng mga pasyenteng nakaabot sa huli at pinakagrabeng yugto na ng impeksyon, ay nakikita na rito ang pangunahing sintomas ng rabies, ang malaking pagkatakot sa tubig. Ito ang dahilan kung bakit noong araw ang tawag sa sakit na rabies ay hydrophobia, sapagkat kapag nakakita ng tubig ang may sakit, naninikip ang kanilang lalamunan, gayong sila'y uhaw na uhaw pa naman. Dahil rin sa mas mataas na produksyon ng laway, maaari ring kakitaan sila ng pagbula sa bibig. Sila rin ay may matinding pagkasensitibo sa liwanag, tunog at hipo. Ito ang dahilan kung bakit ang kanilang mga kwarto ay pinananatiling madilim, tahimik at libre mula sa paningin ng tubig at iba pang mga likido upang maiiwas sila sa karagdagang takot at paghihirap. Ang mga pasyenteng nasa sukdulang bahagi ng sakit ay nangangailangan na ng espesyal na pangangalaga. Sila ay karaniwang inihihiwalay sa karamihan upang sila mailayo sa panganib o pamiminsala sa kanilang sarili at iba pang mga tao.
Gayunpaman, ang mga malalapit na miyembro ng pamilya ay hinihikayat na samahan ang may sakit sa puntong ito upang maibsan man lang kahit kaunti ang kanilang dinadala, sapagkat ngayon ay wala nang maaasahang anumang paggaling. Sa kinalaunan, ang biktima ay makakaramdam na rin ng kanyang nalalapit na kamatayan hanggang ito nga ay tuluyan nang bawian ng buhay.
Ito ang malungkot at masakit na katapusan ng isang taong maaari sana nating nailigtas kung sakaling nadala ng maaga sa ospital o sa doktor. Ito nga rin ang dahilan kung bakit kami sa Kagawaran ng Kalusugan ay gumawa ng programa upang matugunan ang problema ng rabies. Kasama po dito sa programa ng ating National Rabies Program ang pagbabakuna ng mga aso at pusa laban sa rabies, pagbibigay ng anti-rabies vaccine sa lahat ng mga nakagat ng aso at pusa, pagtuturo sa mga bata at sa mga may-ari ng mga aso at pusa kung paano ang tama ng pag-aalaga at pagbibigay ng anti-rabies vaccine sa mga high-risk individuals bago pa sila ma-expose sa rabies. Ang rabies ay nakakamatay, ngunit sa pamamagitan ng ating pagtutulungan upang ipaalam ang tamang paraan sa pag-iwas nito, sa paggamot, at sa pagsunod sa mga alituntunin ng responsible pet ownership, ay maaari na sana nating puksain ang salot na ito.